Hello po, magandang gabi. Alam niyo, mayroon akong ikukwento. Napakaganda na nakakainggit. May napanood po kasi ako na video tungkol sa bansa ng Qatar. Di ba yung Qatar, mayaman kasi yan sa oil. At siguro, konti lang ang kanilang populasyon. Kasi, according to that video, sa Qatar pala, libre lahat. Libre edukasyon, libre ang hospitalization, burial, everything. At walang tax. Hindi nagbabayad ng tax ang mga tao, libre pa lahat. Pagkain na lang yata ang hindi libre, pero halos, halos libre pa rin kasi every citizen ay binibigyan ng $2,000 per month. Nagtatrabaho o hindi. And then, yung mga citizens doon na nagtatrabaho, ang trabaho nila ay 3 hours a day lang. Imagine, nakakainggit, di ba? Nakakainggit. Sana all. Bakit kaya, no? Well, una, yun na nga, mayaman sila sa oil. So, mayaman na bansa, mayaman ang gobyerno. Kaya sobrang kayang-kaya nila na ibigay lahat yan sa tao. Tapos, syempre, depende rin kasi sa population. Konti lang ang population nila. So, nagulat ako kasi meron palang bansa, meron palang society na ganun. Na kumbaga, alagang-alaga ang mga citizens. Alagang-alaga ang taong bayan. Halos meron nga hindi nagtatrabaho eh. Magtrabaho ka sa hindi, meron kang $2,000 per month. So, diba? No need na magtrabaho. Kasi $2,000 eh, magkano yun? Sobra-sobra na ngayon sa mga pangangailangan ng isang tao, plus luxury pa. Luxuries, mga biyahe-biyahe. Eh kung halimbawa mag-asawa, o di $4,000. Kasi $2,000 each. Eh kung may anak pa.
Every citizen may $2,000 na allowance. Eh kung nagtatrabaho ka pa, di may sahod ka, na ang trabaho nga doon, 3 hours a day lang. Biruin mo 3 hours a day. Samantalang dito sa atin, halos makuba ka na sa kakatrabaho. Tapos ang sweldo mo, kakarampot. Sana naging Qatari na lang tayo, no? Ngayon, bakit ko ito dinidiscuss? Itong bansa natin, posible kaya na ma-achieve din natin yung ganong klaseng sistema o buhay? Well, hindi natin sigurado kung mayroon ba tayo talagang kayamanan na kagaya ng sa Qatar. Ako naniniwala na mayamang-mayaman ang bansa natin. Marami rin tayong mga oil deposits. Kung bakit hindi nga lang kasi nadidevelop. Yun lang na na-discover na petroleum deposit doon sa Liguasan, yung Liguasan na lugar diyan sa Mindanao, bakit ngayon wala nang balita? Wala nang kabali-balita tungkol doon. At saka bukod doon sa Liguasan, actually para sa mga, kung i-develop yun, para sa mga Maguindanao ba yun? Parang sa Maguindanao yun eh. Para sana yun sa mga Muslim community na mag-improve yung pamumuhay nila. And aside from that Liguasan, marami pa pong nadiskubre sa iba't ibang mga lugar dito sa bansa natin na may mga oil deposits. And aside from oil deposits, di ba napakayaman ng bansa natin? Mayaman tayo sa ginto. Mga different kinds of minerals. Marami tayong mga oil deposits na kagaya ng sa Saudi Arabia. Yan na lang yan dyan sa West Philippine Sea. Ang tagal-tagal na niya na-discover kung bakit hindi natin pinapakinabangan. Na kumbaga, kung sakaling yan ay ma-develop na, hindi kaya sumapat yan sa pangangailangan ng lahat ng Pilipino, kagaya ng pamumuhay sa Qatar? O kaya, kahit na siguro madiskubre yung iba't ibang klaseng kayamanan dito sa bansa natin, Kung ang mga politiko naman, dahil nasanay tayo na ang tao ay nagtatrabaho, ang tao ay pag nag-enroll sa eskwelahan, inagbabayad ng matrikula, magbabayad ng pang-ospital, pampagamot, nasanay na eh. Nandoon na eh. So paano pa yan ibibigay sa tao yung mga libreng edukasyon, libreng hospitalization, may mga allowances? Sa palagay ko hindi rin eh. Kasi mandurugas nga po ang mga politiko natin. Sila lang ang uubos niyan, sila lang ang magpapasasa niyan eh. Kasi kung sa totoo lang, kung honest lang siguro ang mga politiko natin, kung talagang gusto nila na maging masarap ang buhay ng mga Pilipino, bakit hindi ito dinidevelop ng mga kayamanan ng lupain natin? Ang bansa natin mayamang mayaman. Pero ang malaking tanong, eh bakit naghihirap? Minsan walang makain ang ibang mga Pilipino. Nasaan yung mga kayamanan na yan? Ewan ko lang kung totoo, pero may narinig ako kasi, kwento-kwento na araw-araw may inilalabas daw na isang barko ng ginto palabas ng bansa natin. Dahil ganun nga tayo kayaman sa ginto. Ewan ko, kung isang barko parang hindi naman kapanipaniwala, ano? Araw-araw isang barko? Saan ang gagaling? Ano yan? Ano yan? Mayroon tayong bukal ng ginto? Kung sakali mang totoo, saan dinadala ang mga ginto na yan? At sino itong mga naglalabas na yan ng kagigintuan natin? Ng mga kayamanan natin? Hindi lang ginto, hindi lang mga minerals, marami, even itong mga kung titingnan natin eh, hindi naman kayamanan, kundi yung mga black sand. Kahit na dito sa amin sa Albay eh, ang black sand dito inilalabas sa bansa, dinadala yata sa Singapore, kung saan-saan. O di kayamanan yun, di ba? Pero sino nagkikinabang? Kaya sa totoo lang, masyadong kawawa yung mga Pilipino, masyadong kawawa yung mamamayang Pilipino.
Hindi nakakatikim ng tunay na yaman ng bansa. Kayamanan na bigay ng Diyos. Sino ang mga nagkikinabang? Kung totoo man itong narinig kong kwento na barko-barko, isang barkong ginto inilalabas araw-araw. Imagine kung araw-araw. Although ako parang nahihiwagaan din kung parang hindi rin, parang mahirap paniwalaan, di ba? Biro mo isang barkong ginto. Ganon karami ang ginto natin. Pero I'm not sure ha. Narinig ko lang yan na kwento. Kaya nga hindi rin katakataka kung bakit si Marcos ay nagkaroon ng maraming ginto. Dahil maraming ginto dito sa atin. Ang problema nga lang kasi, sino? Sino ang nagkakamal ng mga kagigintuan na ito? Even itong lupain natin na napaka-fertile ng ating farmlands, mga lupain, eh bakit tayo nagugutom? Bakit kinakapos tayo sa bigas? Kinakapos sa gulay, sa pagkain? Napapaligiran tayo ng mga karagatan. Bakit ang mahal-mahal ng isda? Hindi lang mahal ang isda. Ang isda na available dyan sa palengke natin ay yung mga mumurahing klaseng isda. Yung mga maliliit, yung mga pangmahirap. Pangmahirap kasi mura. At yan ang nandiyan. Available lang. Yan ang nandiyan na sinusupply sa atin. Pero yung mga malalaking isda, yung mga masasarap na klaseng isda, nasaan? Inilalabas sa bansa. Dinadala sa abroad nitong mga negosyante, malalaking negosyante ng mga nag-aangkat ng mga isda dito sa atin. Dito lang sa lugar namin, yung mayroon ditong isang isla, yung Isla Rapu-Rapu, dito sa Albay. Sa pagkakaalam ko, ang daming nahuhuli dyan ng mga isdang lapu-lapu. At na-discover daw yan ng isang Hapones na negosyante. Dati, yung lapu-lapong isda na yan, 50 pesos lang ang isang kilo. Doon sa bayan na yon, kung saan nahuhuli yung mga magagandang klaseng lapu-lapong isda. Ang pakasarap ng lapu-lapu eh. Ang mahal nga eh. Pero nung napunta yung Hapon na negosyante, pinakyaw ng pinakyaw yung mga lapu-lapong isda at dinala sa Japan or kung sa iba pang bansa.
Kaya, yung lapu-lapu sa ngayon kung bibilhin mo dyan sa palengke, napakamahal. Samantalang originally, ang mura-mura lang yan. Alam nyo mga kababayan, napakayaman ng karagatan natin. Pero ang nakapagtataka, bakit naghihirap tayo sa isda? Kung hindi man mga pipitsugin, mga malilinggit na isda, minsan ang nabibili pa natin, mga bilasa. Itong iniiwanan sa atin, na ipakain sa ating mga Pilipino, pero sa atin galing. Nasaan ang mali? Sana naman po, ano ibig ko sabihin? Sana naman, dahil itong mga magagandang produkto na ito, mga masasarap na produkto, masasarap na isda, hindi ba dapat unahin munang pakainin ng mga iyan, Pilipino? Sa atin galing. Pero tayo naghihirap. Ang nabibili natin, mga bilasang isda, mga mumurahing klaseng isda. Samantalang yung mga mamahalin, yung mga masasarap na klase, dinadala sa ibang bansa, ipinapakain sa mayayaman. Alam mo, kung ako nasa posisyon, dapat mayroong rule na sa bawat mga negosyante, sa bawat nahuhuli, 50-50, 50% local consumption, 50% pwedeng idalhin sa abroad. Hindi yung inuubos lahat papuntang abroad kasi mahal ang presyo doon. Dollar. So kumikita sila ng husto. Kaya ang natitira dito sa atin, yung mga pipitsugi na lang. Pinapakain tayo ng mga bilasa. Anong ginagawa ng mga leader natin? Bakit pinapabayaan ito? At usually, yung mga negosyante yan, mga big time na negosyante, mga Chinese eh. Well, pareho, Chinese-Filipino. Napaka-unfair. Even sa mga prutas. Saan dinadala yung mga napakagagandang prutas? Mangga? Saan dinadala? Abroad, di ba? Kasi dollars. Pero yung naiiwan dito sa atin, yung mga, alam mo na kung anong klaseng mga nabibili natin dyan sa palengke. Tapos ang mahal-mahal pa. Bakit mahal? Samantalang dito sa atin pinoproduce, dito hina-harvest, dito kinukultivate, dito ginagawa, dito ang harvest. Pero yung taga rito naghihirap. Binubusog, pinapakain ng masarap yung mga taga-ibang lugar. Unfair, di ba? Sana naman, yung kalahati ng production, ipakain sa mga taga rito, sa atin, sa mga Pilipino. So, ibig ko sabihin, kung kalahati ng naha-harvest for local consumption na mura ang presyo, o di makakakain yung mga Pilipino ng affordable, healthy, healthy foods. Yung kalahati, yun ang pang-abroad. Ang sama, di ba? Kaya nakakainggit po yung mga bansa na maayos ang leadership. Kagaya ng, nakakainggit hindi, di ba? Nakakainggit yung bayan ng, yung bansang Singapore, Switzerland, ang gaganda ang Japan, ang ganda ng pamamalakad. Kumbaga ay alagang-alaga ang mga mamamayan. Pero yung Singapore at Japan, hindi naman yan mayaman sa natural resources eh. Wala silang natural resources kagaya sa atin. Pero yumaman sila sa pagsisikap. Ang Singapore ang liit-liit. Ang liit-liit ng kanilang area at wala silang natural resources. Ang natural resources nila ay sila, yung mga tao, yung utak, yung pagiging matyaga at praktikal, masipag. Dahil nga, kailangan nilang magsipag dahil wala nga silang natural na kayamanan. Pero tayo, naturingang mayamang bansa, pero naghihirap. Sino kaya ang dapat sisihin natin? Mga leader, di ba? Kawawa. Kawawa ang Pilipino. Kawawa ang Pilipinas. Nakakainggit man ang ibang bansa, eh wala tayong magagawa, eh yun ang binigay sa atin. So, paano? Paano kaya? Darating pa kaya yung panahon na magiging kagaya tayo ng Qatar, ng Japan, ng Singapore? Mahal na mahal ng mga leader yung mamamayan. Di ba? Hanggang dito na lamang po mga kababayan at pagdasal natin na magkaroon tayo ng matitinong leader na magmamahal sa taong bayan. Okay? Thank you very much for watching and mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.